Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria ang kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanyang panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel, ang kahulugay kasama natin ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang hiwaga ng pagkakatawang tao ni Jesus ay tanda ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos atin. Sa kabila ng ating kahinaan at kasalanan, pinili niyang pumasok sa ating kasaysayan, hindi bilang makapangyarihang hari, kundi bilang isang sanggol na isinilang sa simpleng kalagayan. Si San Jose, sa kanyang katahimikan at kababaang loob, ay naging huwaran ng pagtitiwala. Bagamat hindi niya lubos na maunawaan ang lahat, pinili niyang sumunod sa kalooban ng Diyos. Dito natin nakikita na ang pananampalataya ay hindi laging nangangailangan ng paliwanag, kundi ng pusong marunong magtiwala. At ang pinakamahalagang biyaya, si Jesus ay Emmanuel. Kasama natin ang Diyos. Hindi siya nanatili sa langit, bagkus ay nakiisa siya sa ating buhay, sa ating mga saya at lungkot, sa ating mga tagumpay at pagkatalo. Kaya't anumang panahon, anumang sitwasyon, lagi nating baunin ang katiyakan na hindi tayo kailanman nag-iisa.
Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong dakilang pagmamahal na nagkatawang tao sa katauhan ni Hesus. Turuan mo kaming maging masunurin at tapat tulad ni San Jose at maramdaman sa araw-araw na ikaw ay Emmanuel, kasama namin, nagmamahal at gumagabay magpakailanman. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.